Ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior Magandang umaga po sa inyong lahat. Para sa panimulang bahagi ng ating programa, inaanyayahan po natin si City of General Trias, Mayor Luis Ferrer the fourth upang magbigay ng kanyang pambungad na talumpati.
Boss, pasensya na. D I L G Secretary Benhur Abalos, sir. D A Secretary Francis Laurel, sir. Boss John Vic Remulla. Senator Bong Revilla, sir. Senator Francis Tolentino. Vice Governor Athena Tolentino. Kong Jolo Revilla. Kong Lani Revilla. Kong Brian Revilla. Kong Aniela Tolentino. Kong Ping Remulla. Kong A J Advincula, at syempre ang ating mahal na kapatid, Kong Ony Ferrer. Yan, ha? Sa lahat ho ng mga mayors po na narito, sa lahat po ng mga board members, hindi na po isa-isa, mga vice mayors, councilors, maganda, mapagpalang umaga po sa ating lahat. Sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, sa ating mga kasamang opisyal at kapwa ko lingkod bayan, at sa ating mahal na kababayan sa lalawigan ng Cavite, magandang umaga po sa inyong lahat. Maligayang pagdating po sa aming mahal na lungsod ng General Trias. Mapalad po ang aming lungsod na mapili upang maging tulay sa paghatid ng tulong sa humigit kumulang dalawampu't limang libong mga Caviteño. Lahat ng ito ay mga mangingisda, mga pamilyang Caviteño na naapektuhan ng oil spill. Una, pasalamat sa ating mahal na Panginoon dahil may leader po tayo na tumutugon lalo na sa panahon ng pagsubok at hamon sa ating kabuhayan at kaligtasan. Pasalamat po sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Hindi niya tayo nakalimutan dito sa lalawigan ng Cavite. Mahal na mahal ng ating Pangulo ang mga Caviteño. Hindi po biro para sa isang presidente na tayo ay personal na kamustahin at bigyan ng tulong. Ganun po tayo kamahal ng ating Pangulong B B M.
Gayon din po ang ating pasalamat sa ating provincial government sa pangunguna ni Governor Jonvic Remulla at sa lahat ng ating mga lokal na pamahalaan sa kanilang mga naging tugon upang malagpasan ang pagsubok na ito. Mga kababayan, sa ating pagtutulungan at pagkakaisa, lahat ng pagsubok ay ating kakayanin. Mapalad po tayo dahil sa bagong Pilipinas, ang bawat buhay ay mahalaga. Ang gobyerno ay ating kaagapay, laging nakikinig at handang tumugon. Muli, ang aming pasasalamat po, mahal na Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Junior Maraming maraming salamat po.
Ngayon naman po ay tawagin natin ang ating mahal na gobernador, ang tapat sa bayan, tapat sa usapan, Governor Jonvic Remulla.
Sa ating mahal na Pangulo, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior, palakpakan natin siya. Sa lahat ng mga kasama ko na naglilingkod sa ating lalawigan, sa lahat ng aking mga kababayan, isa-isa nga natin tawagin. Nasaan ang mga taga-Bacoor? Lakasan nyo! Pag mahina sigaw nyo, mahina bigay. Nasaan ang mga taga-Kawit? Yun! Pinakain ng mayor. Nasaan ang mga taga-Noveleta? Mga taga-Noveleta, isang A nga dyan. Eh! Yan! Yan! Mahusay mayor nyo! May dagdag ka sa akin mamaya. Nasaan ang mga taga-Rosario? Malayo lang kayo pero malakas yan. Nasaan ang mga taga-Tanza? Kayo pinakaswerte sa lahat. Isang ang A dyan. Eh! At saan pa mga taga-Naic? Yun. Napakain ba kayo? Nasaan ang mga taga-Ternate? Maraming pinakain dyan. At mga taga-Maragondon. Yan. Mahal na Pangulo, kikwento ko na sa'yo. Ah, nakalimutan ko, mga taga Cavite City. Sensya na kayo, walang bigay sa akin mayor nyo. Sinabi ko na Bacoor, sinabi ko na. Mga kaibigan, kukwento ko lang konti ha. Nung ako yung vice governor, tinamaan tayo ng isang matinding bagyo. Birthday ko pa yun eh. Tanda ko, October yon. Tinamaan tayo ng bagyo. Naghihintay kami ng tulong mula sa Malacanang. Tumawag sa akin ng Office of the President. Sabi sa akin, Vice Governor, handa kaming tumulong sa inyo. Siyempre, tuwang-tuwa ako. Sabi ko, ano ba ho itutulong nyo? Sabi, bukas na bukas, magpapadala kami ng isang daang kabang bigas.
Sabi ko, hayop mga to. Dalawang milyon tao na tinamaan, isang daang kabang bigas. Pero nakikita nyo naman sa ating Pangulo, noong isang Oktubre, tinamaan tayo ng isang matinding bagyo. Siya mismo ang pumunta rito. Lahat ng riverside, lahat ng mga revetment, pinaayos kaagad niya para sa mga bayan na yan. Lalong-lalo na Noveleta, lalong-lalo na General Trias. Inuna niya yan. Ito, dumating ang pagkakataon na nagkaroon tayo ng oil spill. Kami po ni Cong Bambol ay nasa Paris noon. Dumating po ako roon July twenty-four. Lumubog ang bar- barko July twenty-five. July twenty-seven, andito na ako. July twenty-eight, pinatawag kagad ako ng Pangulo. At doon at doon din, ang binigay niya sa limang distrito tinamaan ay two hundred fifty million agad diretso sa mga mangingisda. Saan kayo nakarinig ng Pangulong? Siya pa ang tumatawag at siya pa ang nagbibigay. Diretso lahat sa inyo. Diretso para sa inyo yan. Ngayon, nakaisang buwan na ang nakalipas simula nung sakuna, bumalik ulit siya rito at muli maghahandog ng tulong para sa inyong lahat. Isang eh! Lahat kayo, nandito kayo, wala kayo, wala sa inyong uuwing luhaan. Lahat kayo magkakaroon ng tulong. Palakpakan natin si Senator, ang Pangulo natin. Ito na lang ang pag-asa natin. Magkatulungan ng lokal at magkatulungan ng nasyonal. Tayo na ang pinakamapalad na mahal na mahal tayo ng ating Pangulo. Palakpakan ulit natin, President Bongbong Marcos. Mister President, maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng tulong nyo, mahal na mahal ka ng Cavite. Mabuhay po kayo, mabuhay ang Pilipinas. Maraming maraming salamat po.
Uh, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Junior
Baka sabihin nyo, wala akong pakisama sa inyo eh. Kasi dumaan na ako sa putik. Naawa ako kay Mayor, puting-puti yung sneaker niya eh. Yung aking itim, pero hindi na bale, dinaan ko na rin sa putik. Ay, ay, magsiupo po tayo. Asahan po ninyo na ang pamahalaan ay gumagawa ng mga hakbang upang malibsan ang pinsala na inidulot ng mga insidenteng kagaya nito. Hangad namin na ang presidential assistance na aming handog sa bawat apektadong mangingisda ay makakatulong sa inyong pagbangon at magbibigay ng panibagong pag-asa. Sa pangunguna ng B F A R, makakatanggap ang ating mga mangingisda ng labing walong milyong piso na halaga ng tulong, kabilang na ang post-harvest equipment, training, tulong pinansyal para sa gasolina. Ang D S W D naman ay nakapag-abot na ng halos pitungpung milyong pisong halaga ng ayuda para sa mga apektadong pamilya.
Naglaan din kami ng tatlong milyong pisong standby funds at higit isandaang milyong pisong halaga ng pagkain ng non-food items. Kasangga rin ninyo ang DOLE na nagbigay ng mahigit walong milyong piso tulong para sa mga apektadong kababayan natin sa Tanza at sa Naic. Sa ilalim ng tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged Displaced Workers Program, sinisip, sinisikap namin na mabigyan ng trabaho ang ating mga kababayang naapektuhan at lubos na nangangailangan. Nagsasagawa naman ang D O H ng konsultasyon sa buong rehiyon. Patuloy din ang D O H sa Rapid Health, Health Risk Assessment at water testing sa mga nasalantang lugar upang matiyak na ang mga residente na ligtas sila at maayos ang kalusugan sa kabila ng oil spill. Sa ngayon, iniimbestigahan na natin ang paglubog ng mga barko upang makakalap, makakalap tayo, makakalap tayo na sapat na impormasyon na mapanagot ang mga nagsala ayon sa batas. Titiyakin din natin na makakatanggap ng karampatang kompensasyon ang mga naapektuhang mamamayan. Mga kababayan, kasabay ng pagbibigay namin ng tulong sa mga komunidad, asahan din po ninyo na patuloy ang inyong pamahalaan sa paghahanap ng solusyon sa mga problemang dinulot ng pangyayaring ito. Nagsisikap din kami na bigyan kayo ng panibagong lakas at pag-asa upang malampasan ang dagok na ito, matugunan ang ating pangangailangan uh, ng nakakaraming Pilipino at mapalakas muli ang industriya ng pangingisda sa Cavite. Magiging kaagapay ninyo ang administrasyong ito sa pagpapalawak ng inyong kaalaman at kas- kasanayan sa pangingisda at sa paghihikayat pa sa kabataan na makilahok sa pagsulong ng inyong sektor. Bukod sa bayanihang ating nasasaksihan ngayon, naway magsilbing paalala rin ang mga pangyayaring ito upang bigyan natin ng angkop na atensyon ang ating kapaligiran at mga likas na yaman. Sama-sama natin pagtatagumpayan ang mga hamon ng buhay at bigyan ng katuparan ang ating mga pangarap sapagkat walang maiiwan at walang mahuhuli sa bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo ang ating mga mangingisda. Mabuhay ang Cavite. Maraming maraming salamat po.